Grabe naman tong si Boy Skincare. Magkapit bahay lang kami pero nag-message pa. Pwede naman niya sabihin sa akin ng harap-harapan o personal. Sabi niya kasi pag binuo mo si Squirtle, jojowain na kita, promise. Weh, talaga ba? Well, sorry, I'm taken. Masasabi ko na sa'yo, Boy Skincare, maghanap ka na ng iba. Pero huwag ka mag-alala kasi bubuuin ko si Squirtle bilang kaibigan. Hmm, ngayon habol-habol ka, ako yung sinayang mo dati. Hindi na nga, ito na nga, bubuuin ko na si Squirtle. Pero ang tanong, meron pa ba akong Squirtle? Ito na lang pala yung mga natitira kong brick, si Meowth. Itong green naman na ito ay si Treecko. Itong kulay dilaw naman na ito ay si Beedrill. O ito, hindi si Jigglypuff yan, si Whismur yan. Ito, Magikarp, meron din nag-request na ito eh. At buti na lang ito pinakalas si Squirtle. Akala ko wala na eh. Pero wait, bago tayo magbuo, meron nga pala ulit isang nag-comment pa. Sabi niya, bakit daw madaming sobra? Kada matatapos ako magbuo, meron talaga mga bricks na naiiwan. For example, katulad nito, si Kuromi. Ito nga pala yung kahon ni Kuromi. Tapos na at kompleto kong buuin si Kuromi. Pero meron pa siyang tirang bricks. O diba kasi itong mga tirang bricks na to, ito talaga yung mga pasobra. Hindi kasi pwede na saktuhan lang yung pieces nila. Paano kung nagbubuo ka tapos biglang minawala? Eh di hindi mo na mabubuo si Kuromi. Eh meron talaga mga pasobra. Para in case na may mawalang isang piraso, makakabuo ko pa rin kasi may extra. Kaya nga itong mga lahat ng binuo ko, kahit tapos na, hindi ko pa tinatapon. Sa bawat piraso na isang pirasong bricks ay makakatulong talaga. Kaya itong mga sobrang bricks ay pagsasama-samahin ko na lang sa isang lagayan. Napaka-importante ng bawat piraso na ito tulad ko. Kapag nagbubuo ako, minsan may nahuhulog, hindi ko na nakikita. Kaya dahil may mga extra ako, hindi ako nai-stress. In case na magkulang, meron tayong magagamit. O siya, ito na ang request mo, Boy Skincare, bubuuin ko na nga pala si Squirtle. Bago mag-start, gagamitin muna natin pangmalupitan nating technique. Paghihiwa-hiwalay natin lahat ng parts, pagsasamahin at pagdidikitin mga magkakaparehas. Medyo napagod nga ako dito kasi sobrang daming piraso ni Squirtle. Sa lahat ng binuo ko, siya ay mayroong pinakamaraming pieces. Nako, good luck to me. Halos inabot din ako na ilang minuto sa pagbubukod lang ng mga piraso. Pero okay lang kasi habang nagbubuo tayo, makakatipid tayo sa oras. Ito na nga pala yung instructions ni Squirtle. Medyo matagal siguro to na sobrang daming step. Step one hanggang step twenty-seven kasi siya. Pero pag nabuo mo naman, worth it naman, kaya tara, let's go! O diba, umpisa pa lang, ito na nga sinasabi ko eh. May problema agad dahil kulang. Ito niya yung brown na yan. Kailangan natin yan ng limang piraso. Pero apat na piraso lang ang meron ako, kulang ng isa. Hindi ko alam kung kulang ba talaga o nahulugan ako nang hindi ko nakikita. Meron naman katulad pero kulay black to. Kaya eto, maghanap tayo sa mga sobrang bricks natin. O diba, kaya kung sakto ko lang yung mga bricks, paano natin mabubuo kung may kulang na isa? Wala nga pala ako naharap na kapares ng kulay. Pero nakakita naman ako ng kulay brown. Pares silang brown pero iba nga lang to. Ito kasi ay light brown, galing nga pala to sa part ni Jerry sa Tom and Jerry. Pero pwede na kaysa wala. Finish! Mukhang saglit na pero two hours to. Ito, kita nyo naman, di ba yung kakaibang kulay sa likod niya? Pero okay na rin yan, no? ten and ano talaga, pinaka-result is Squirtle. O, di ba? Sobrang cute niya. Sobrang sobrang excited na ako ipakita to kay Boy Skincare. Sana magustuhan niya. Sobrang cute talaga. Tignan niya yung ngipin niya, isang piraso lang. Sobrang cute talaga. Ito na nga, ipapakita ko kay Boy Skincare. Nagulat ako. Tinignan lang niya pero hindi mo lang niya pinansin. Binibigay ko pa naman sa kanya itong pinaghirapan ko. Nakatingin lang siya sa akin habang naglalakad ng palayo. Tinignan lang niya ako na parang hangin. Sobrang nasyak na syak talaga ako. Akala ko gusto niya to kaya pinaghirapan ko talaga itong buuin. Pero kung ayaw niya, okay lang. At least nadagdagan ng collection ko, di ba? At hindi rin siya mag-iisa kasi dito marami siyang kasama. Ay, nakikita talaga ako kay Squirtle, nalagay ko siya sa gitna. Lahat naman sila cute pero nakikita lang talaga ako sa ngipin niya kasi isang piraso sa gitna. Pero na-realize ko dapat pala ang katabi ni Squirtle ay si Bulbasaur tsaka si Charmander. Kasi di ba sila tatlo talaga yung pinakauna sa Pokemon at sila tatlo talaga yung pinakabida? Sila yung pinaka-O G eh. Guys, o siya, ito na nga, hindi tinanggap ni Boy Skincare si Squirtle. Comment naman kayo sino next ating bubuuin, ha? Babasahin ko yan. O siya, yun lang muna. Thanks for watching. Bye-bye! Yeah!